Tutoring program para sa mga bata, bibigyan priority ang reading, math, and then science. Palalawakin pa natin yung ating mga daycare centers, padadamihin pa natin yung ating mga daycare workers. Para magkaroon tayo ng uh, konkretong programa pagdating sa mental health, dahil ito ay isang problema na lumalaki sa ating bansa, pero kulang pa rin ang kaalaman natin pagdating sa mental health. Tayo yung pinakauna nag-file noong two thousand fifteen. Tinanggal ang tuition fee sa lahat ng pampublikong universidad at kolehiyo. At ngayon, meron ng ten million students na nag-aral ng hindi nagbayad ng tuition fee. Meron na tayong high school na dedicated sa ating mga atleta, pero hindi bibitawan yung academics. Dito natin makikita yung mga susunod na Alex Eala, Hidilyn Diaz, Carlos Yulo. Importante na ang bata hindi lang matalino, dapat meron siyang tamang values. So itong batas na ito, minandato na na magkaroon ng separate subject, dedicated subject for good morals and right conduct and value formation. Uh, maganda rin tong batas na ito dahil mga out-of-school youth natin makakabalik na sa pag-aaral. Makukuha rin nila yung kanilang high school diploma na pwede na nilang gamitin sa paghahanap ng trabaho or pumunta ng kolehiyo.